Nakatira na mo pa kayo ng ganito. Yan, mag-urok-urok na din sa kapasakan ba? Yan, oo, si Dikay. Kay magsugba sa kita ng kanato koan, yung tinatawag sa aming isda na pikit, yan, at saka pawpaw. At saka ating pupudtripin dito. Yan, oh, meron tayong uh, isda, meron tayong ulang, at saka siyempre meron tayong alimango, at saka yung ating sinugba. Hasta itong ating uh, lukan, napakasarap urtuway. Napakasarap yan isawsaw sa suka. Yan, napakasarap talaga. Sobra, mabubungkag na naman ang bahaw nito. What's up mga kalumad? Ah, papunta ngayon ako mga kalumad sa ating spot ngayon dahil uh, magtitibaw tayo ng bubo. Ah, nat pinatinaan natin kahapon. Ito na. Papunta na ako, ah, paabot na ako dito at ito na. Yan, tamang-tama to ikilawin mga kalumad. Oh. Ito, palang pangalawang bubo. Yan oh, bubo trap. Yan oh, meron din. Yang mga ulang ating kilawin at saka yung ating nakuha na anima, alimango. Ito na pala yung anong na ano mga kalumad, yung nakuha ko kanina. Yan, ito na oh, napakabuhi-buhi pa talaga yan ng mga uwang at sa mga pikit at sa mga dagbaw. Itong ating uh, pawpaw o balo, ayan oh. At itong ano, yung gisaw natin nakuha natin kanina sa ating uh, pukot. Yan ah. Ano pa? Ito pa, yun ang yun ang alimango mga kalumad na ating nakuha kanina ay ating kikilawin. Ito naghaling na tayo dito sa dito dito lang sa pasak at saka ito na tinuhog ko na ng tinuhog ko na itong mga ibis natin at saka mga pikit natin at saka mga pawpaw, yan oh. Siguradong mabubungkag na isab ang baho sini. Idira oh. Hmm. At saka ito kanato tuway kay ina na ginanta kanato da isab isubak. Yan oh, yan parang luto natin yung atong pasag or sinugba. Yan, ito na, sit up na mga kalumad.
Mat. Oh.
Kikilawin lang natin pati yung itong alimango mga kalumad.
Yan natin.
Yan oh, at saka itong ating uh, gisaw.
Yung ating pasayan.
Pati yung ating ulang, yan oh, napaka-press na press talaga. At siyempre itong ating uh, suka na maraming uh, katumbaw.
Ayo.
Ah, gagawa tayo ng sausawan dito mga kalumad. Yan oh.
Kilaw sa itong maglamad. Kilaw sinugba.
Ito dito, yan, merong asin na dyan. Ah, gagawa tayo ito. Napakasarap talaga dito. Ah, pasensya na po mga kalumad dahil wala talaga ngayon akong uh, cameraman. Ah, solo-solo adventure na lang talaga tayo yung, yung palagi kong ginagawa.
Yan. Mad.
Pagkatapos ah, ito na, kain.
Yan. Hmm. Ba. Hmm. Ang kamad. Ito. Saan? Hmm. Hmm. Ram. Hmm.
Mm. Mm. Yo. Mm. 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 Sarap. Mm. Mm. Kan.
Mm. Pau-pau ng sinugba, mga kalumad. Mm. Ma. Mm. Mm.
Kalumad, hindi na hindi nakabalos yung ating bahaw. Ito ba yung ating alimango, yung marami pa yung ating kinilaw na ulang. Itong isda. Ang ating sinugba dito pa. Okay, akin na lang ito mga kalumad dahil wala na akong kanin. Akin ko na lang ito uh, iligpit dahil uh, dadarhin ko sa Kanami Bay. Yan, para aroy mapang-ulam doon sa Kanami Bay. O ngandara ko taman mga kalumad kay taabda. Yan o. Hapit na maabta na kanak kay na wan hinurong. Taabda, mauli pa ako. Og salamati kami sa pagtan-aw og ampi kamo kanunay mga kalumad. God bless mga kalumad. Kalumad, bye-bye. Kung nagustuhan mo ang kanak na video, uh, don't forget like and subscribe and follow. And salamat, salamat ay ampi kamo kanunay, bye-bye. Pauli da ako.